Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Archel Cruz na nasa ikatlong taon sa kolehiyo at bilang mag-aaral ng Batsilyer sa Edukasyong Pilipino, ang akda ni Liwayway A. Arceo ay lalapatan ko ng pagdulog na histo-sosyolohical. Inaasahan sa pagsusuring ito na mailalahad ang mga karanasan sa akdang Ang Mag-anak na Cruz sa panahon ng Kastila at maging ng mga ugnayan ng mga tauhan sa nobela sa kanyang kapwa-tao, lipunan, kapaligiran at sa iba pang aspetong panlipunan. Maipapakita rin ang mga pamamaraan ng mga tauhan sa pagsugpo sa mga suliranin o mga kalagayang panlipunan na magiging gabay sa mga mambabasa sa pagpuksa sa mga katulad na suliranin. Hangad ko na ang pamamaraang ito ay maging ambag sa lalong ikatatagumpay ng panitikang Pilipino at maging daan na rin sa paggising sa kaisipan at damdaming makabayan ng sinumang makakabasa nito. Ang pagsusuring ito ay naglalaman ng mga bahaging maghahatid sa atin ng kalinawan ukol sa akda at refleksyon sa ating pagiging individual na Pilipino at kasapi sa ating pamilya, higit lalo sa ating kultura at tradisyon. Ang pagbabalik tanaw sa lipunan ng Mag-anak na Cruz ni Liwayway A. Arceo. Halina't ating pakinggan ang buod ng nobelang Mag-anak na Cruz ni Liwayway A. Arceo. Ang Mag-anak na Cruz ay nagbubukas sa unang mga taon ng pagiging mag-asawa nina Remy at Tinoy, na kung saan ay kakalipat lamang nila ng tahanan at sanggol pa lamang ang panganay nila na si Baby. Muling nag-aral si Tinoy upang makakuha ng mas marami at mataas na oportunidad sa trabaho at kasabay nito ay naging matagumpay naman ang patahiang pinundar ni Remy. Nagkaroon pa sila ng isa pang anak na babaeng pinangalanang June. Sa pagtitipid at pagsisikap ng mag-asawa ay guminhawa ang kanilang buhay. Nakapagpatayo din sila ng isang bahay bakasyunan sa probinsya. Ang kanilang mga anak ay nakapagtapos na rin sa kolehiyo. Si Baby ay kumuha ng home economics, samantalang si June ay naging isang nurse. Nagtungo sa Amerika si Baby at doon na nag-asawa, at si June naman ay kinasal sa isang doktor. Sa pagbuo ng pamilya ng dalawa nilang anak, naging kaakbay nila ang mga magulang bilang mapagmahal na lolo at lola sa kanilang mga apo.
Wala nang mahihiling pa ang mag-asawa sa biyayang natanggap at patuloy na nakakamit, kaya't nang kumatok ang panibagong regalo sa magkabiyak na Cruz, mabigat man sa loob ni Remy ay tinanggap niya ang amukin ng asawa na magtungo sa Estados Unidos. Sa paglisan sa sariling bansa, sa kanyang gunita ay sumirit kaagad ang muling pagbabalik. At dito nagtatapos ang kwentong Ang Mag-anak na Cruz ni Liwayway A. Arceo. Kaya naman ngayon, tayo'y dumako na sa pagsusuring Histo-Sosyolohikal. Sa pamagat pa lamang ng akda, maaaninag na ang pagiging karaniwan ng salaysay at ang pagtuon sa ugnayan ng isang pamilya. Sumandig ang nobela sa pangkalahatang paksa na ang pamilya ay ang pinakamaliit at pinakamahalagang unit ng lipunan na larawan ng buhay ng isang bansa. Kung ang titulo lamang ang pagbabatayan, maaaring magkamali ang isang mambabasa. Ito'y di makatawag pansin na tila walang silbi na napag-aksayahan na ng oras. Ngunit sa paggalugad sa mga kaganapan, masusumang ang nobela ay masining at immortal na obra. Nagtutumining ang maraming teoryang pampanitikan dito, isali pa ang iba't ibang uri ng nobela na ikinapit ng may akda sa kanyang likha. Bagamat maraming mga tauhan na likas na katangian ng isang nobela, ang bawat karakter, maliit man o malaking papel ang ginampanan, ay nagkomplementaryo upang maisiwalat ang mga wastong kaasalan, isyu, kamalian, kultura at tradisyon at kaisipang binigyang diin ng may akda. Naisilawalat sa nobela ni Liwayway A. Arceo na ang Mag-anak na Cruz ang mga kultura at tradisyon ng mga Pilipino noong unang panahon at kapansin-pansin sa kasalukuyang panahon ang pagbabago at paglimot ng mga Pilipino sa mga nakagawiang kultura. Sa panahong isinulat ni Liwayway ay may mga Pilipinong tumalikod na sa ating bayan para lamang sa sariling kapakanan. Kaya naman, sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa lipunan ng nobelang Ang Mag-anak na Cruz ay mahihimay ang mga pagbabagong naganap sa kasalukuyang lipunan ng mga Pilipino. Ang una ay pakikitungo ng mga bata o anak sa mga matatanda o magulang. Noon,
Ang ganitong kagawian nina Baby at June sa kanilang magulang at nakatatanda sa kanila ay naging gabay nila sa buhay upang sila'y matuto kung paano ang wastong pakikitungo nila sa kanilang kapwa-tao.
habang ngayon naman,
Nagiging magaspang na ang dila ng mga kabataan sa pakikitungo nila sa mga nakatatanda ngayon. Ang ganitong pagbabago sa kaugalian at kagawian ng mga kabataang Pilipino sa mas nakatatanda sa kanila o maging sa kapwa-tao nila ay naghahatid sa kanila sa kapahamakan o maling landas sa buhay.
kasunod naman ay ang pamilyang Pilipino sa hapagkainan.
Noon,
Kompleto ang pamilya sa hapagkainan sa tuwing kumakain na isa sa magandang kagawian ng mga Pilipino. Ang masayang kwentuhan ay isa sa mga dala nito. Dito mas tumitibay ang relasyon at lumalalim ang pagmamahal ng bawat isa sa pamilya. Ang kagawiang ito ay magsisilbing daan upang mas mapahalagahan ng bawat Pilipino ang kani-kanilang pamilya.
habang ngayon naman,
Sa paglipas ng panahon, unti-unting namamatay ang totoong diwa ng komunikasyon sa pamilya dahil mula kay tatay, nanay, ate, kuya at bunso ay halos di maiwan-iwan ang telepono at iba pang gadget kahit nasa harap na ng hapagkainan. Ang ganito ay maaaring humantong sa paglimot ng mga Pilipino sa tunay na kahalagahan ng isang pamilya.
pangatlo naman ay ang larong pambata. Noon,
Kadalasan sa nilalaro ng mga kabataan noon ay naipakita sa nobela ay piko, Chinese garter, patintero at iba pa na kung saan ay nagsilbing isang magandang alaala nila sa kanilang pagtanda. Nakabuo sila ng masaya at matibay na pagkakaibigan, malusog na pangangatawan at mas nahasa ang kanilang kakayahang kumonekta sa ibang taong kanilang nakakasalamuha.
habang ngayon naman,
Sa pag-usbong ng teknolohiya, maraming kabataan ang mas nahuhumaling sa handog nitong laro na kung saan ay virtual na nilang nakakalaro ang kanilang mga kaibigan. Hindi nito natutulungan ang mga kabataan na palakasin ang katawan bagkus pinapahina nito ang immune system. Hindi lamang iyon, nawawala rin sila ng pagkakataon na makipaghalubilo sa kanilang mga kaibigan na nagiging sanhi ng kawalan ng magandang pakikipagkomunikasyon at pakikitungo sa kanilang kapwa-tao.
tingnan naman natin ang paraan ng pagdiriwang ng pesta. Noon,
Ang ganitong paraan ng pagdiriwang ng pesta ay nakakahubog sa isang pamayanan na kung saan ay mas magkakaroon ng malalim na samahan.
habang ngayon naman,
Ang ganitong paraan ng pagdiriwang ng piyesta ay nagiging sanhi ng pagkakadiskonekta ng isang tao sa kanyang lipunan dahil nakatutok lamang sa mga teknolohiya gaya ng telepono, computer at iba pa. Ang aktwal na pakikisalamuha ay mas mabuti pa rin kaysa virtual na pakikisalamuha.
atin namang suriin ang pagbabagong naganap sa pagsalubong ng mahal na araw ng mga Pilipino. Noon,
Sa ganitong paraan, mas napapaigting ng mag-anak na Cruz ang kanilang samahan sa loob ng isang tahanan.
habang ngayon naman,
Ang pagsuway sa mga tradisyon na dapat sinusunod ay maaaring maging isa sa mga dahilan ng pagkakamatay ng kultura at tradisyon ng mga Pilipino.
mayroon ding pagbabagong naganap sa paraan ng pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon.
Noon,
Iilan lamang ito sa mga nagpapaigting ng relasyon ng bawat tao sa isang lipunan.
habang ngayon naman,
Bakit nga ba kailangan ng pagsasama ng pamilya sa ganitong okasyon? Dahil ang ganitong gawi ay nagpapakita lamang ng pagpapahalagang pamilyang Pilipino. Dito mas nabubuo ang samahan, matibay na relasyon, mabuting pakikitungo sa kapwa, at alaalang maituturing na tunay na kayamanan ng pamilyang Pilipino.
at syempre, mayroon ding pagbabagong naganap sa pamahiin ng mga Pilipino. Noon,
Ang mga pamahiing ito ay nagpasalin-salin dila na na naipasa sa iba't ibang henerasyon na talaga namang napag-uusapan ng mga tao sa isang lipunan.
habang ngayon naman,
Ang paglimot sa mga pamahiin ay nagpapahiwatig lamang na sa paglipas ng panahon ay hindi na panindigan ng iilang Pilipino na ipasa sa susunod nilang henerasyon ang mga pamahiing ito na naging dahilan ng tuluyang paglimot sa mga pamahiin ng mga Pilipino.
ng mga pagbabago ng mga kultura ng mga Pilipino ay masasabing mayroon pa ring mga kaugalian at kagawiang patuloy pa rin na nakikita at pinapahalagahan ng mga Pilipino. Iilan sa mga ito ay nabanggit sa nobelang Ang Mag-anak na Cruz at ito ang mga sumusunod. Una ay ang pagkakaroon ng ospitalidad ng mga Pilipino.
Ang pagtanggap ng mga bisita ay isang magandang katangian nating mga Pilipino. Ito din ang dahilan kung bakit madaming turista ang dumadayo sa atin dahil mababait daw tayong mga Pilipino pagdating sa mga bisita.
Pangalawa ay ang pakikiramay sa mga namatayan.
Ang pakikiramay sa mga namatayan ay ugali na nating mga Pilipino. Kahit na anong layo ng koneksyon natin sa taong pumanaw na, tayo ay naglalaan pa rin ng panahon para sila ay ating bisitahin. Ang ganitong kagawian ng mga Pilipino ay isang pagrespeto sa namatayan.
At syempre naman, hindi mawawala ang paghahanda ng pagkain kapag may okasyon.
Ang paghahanda ng pagkain tuwing may okasyon ay isang paraan din ng mga Pilipino upang mas kumonekta pa sa kapwa nila Pilipino at magkaroon ng magandang relasyon sa lipunang kanilang ginagalawan.
Maging ang colonial mentality ay kapansin-pansin pa rin sa kasalukuyan.
Ito'y kadalasan na nagiging problema sa lipunan natin noon at magpahanggang ngayon dahil hindi natin napapahalagahan ang gawang Pilipino at maaaring walang tumangkilik ng mga gawang Pilipino dahil tayo mismong mga Pilipino ang umaayaw sa mga ito.
At ang panghuling naipakita sa nobela na tiyak na maipagmamalaki pa rin sa kasalukuyang panahon ay ang bayanihan.
Ngayong panahon ay makikita ang paghihirap ng ating mga kababayan dahil sa panahon ng pandemya. Sa kabila nito ay nakita pa rin ang pagbabayanihan ng bawat Pilipino upang matulungan ang bawat isa upang makabangon sa pagbabagong idinulot ng pandemya.
Iilan lamang ito sa mga pagbabago noon at ngayon na ipinakita sa nobelang Ang Mag-anak na Cruz ni Liwayway A. Arceo. Masakit mang isipin maging sabihin, unti-unti nang namamatay ang kulturang Pilipino, kaya naman huwag lang nating basta na tanawin lamang ang mga kulturang ito, bagkus atin itong payabungin sa pamamagitan ng hindi paglimot nito at pagtuturo sa mga kabataan nito. Bilang pangwakas,
Mababanaag na ang kabuuang hangarin ng nobelang Ang Mag-anak na Cruz ni Liwayway A. Arceo ay upang maipamulat sa lahat ng mga mambabasa ang iba't ibang pagpapahalagang Pilipino na unti-unti nang nawawala sa kasalukuyang panahon. Gusto rin ng may akda na matanto ng bawat Pilipino na ang pagiging Pilipino ay hindi dapat ikahiya, sapagkat ang Pilipino ay isa sa may pinakamagandang katangian sa mundo na tunay na maipagmamalaki.
Sa pangkalahatan, angkop ito sa lahat ng antas at uri ng nilalang, mataas o mababa man ang pinag-aralan o katayuan sa lipunan, matanda o bata, lalaki man o babae, madaling malirip ang nobela at maghahatid ng kritikal na realisasyon sa makakabasa nito. Kung ano man ito, tanging ang mambabasa lang ang makakaalam nito.
Bilang panapos, mawiwikang ang pamilyang Pilipino at maging ang kanyang lipunan ay hindi perpekto. Kaya naman, masasabing ang nobelang ito ay hindi pa nagwawakas.
Para sa mga sanggunian, ito ang mga naging batayan ko sa paggawa ng pagsusuring ito. Maraming salamat at naway manatili tayong ligtas, lalo na sa panahon ng pandemya.